Bagong boyfriend ni Meiko, agaw atensyon. Meiko, hindi na nadala kay Patrick at ito ang pinalit sa kanya. Usap-usapan ngayon ng content creator na si Meiko Montefalco matapos niyang i-flex sa social media ang umano'y bagong boyfriend niya. Labis naman nagulat ang netizen na makita nila ang bagong lalaking ipinalit niya sa kanyang strange husband na si Patrick Bernardino. Si Meiko ay isa sa mga kilalang TikTok influencer na sumikat noong 2020. Taong 2018 na maging karelasyon niya si Patrick Bernardino. Nakalaunan ay naging asawa niya noong January 24, 2024. Nagkaroon sila ng dalawang anak, ngunit nauwi sa hiwalayan ng kanilang pagsasama matapos mabunyag ang pambababae ni Patrick. Ibinunyag ni Meiko sa isang viral video ang matinding pagtataksil ng kanyang asawa. Aniya, tuwing wala siya at nasa bakasyon, nakikipagkita si Patrick sa kanyang kabit. Dagdag pa niya, mismo ang kabit ang nagkukwento kung ano ang mga nangyayari sa kanila. Matapos ang ilang ulit na pagtataksil, nagkaroon ng matapang na komprontasyon si Meiko kay Patrick na ibinahagi niya online. Ipinaliwanag pa niya na una'y pinatawad niya ito alang-alang sa kanilang mga anak. Ngunit sa huli, pinili na niyang tapusin ang relasyon matapos makuha ang matibay na ebidensya ng kataksilan. Ngayon, tila unti-unti nang bumabangon si Meiko mula sa masakit na karanasan. Kamakailan ay nagulat ang maraming netizen nang ibahagi niya ang larawan kasama ang isang lalaking may tato na umano'y bagong boyfriend niya. Hindi pinakita ni Meiko ang mukha ng lalaki, ngunit agad itong pinag-usapan online. Hinala ng netizen, ang tato ay kahawig ng kay Gray Crawford, ex-boyfriend ng vlogger na si Cherry White. Matatanda ang hindi naging maganda ang hiwalay nila Cherry White at Gray matapos niyang akusahan si Gray na ginamit at pinirahan lang siya. Ayon pa sa mga ulat, iniwan ni Gray si Cherry nang mabuntis ito at kalaunan ay nawala din ang kanilang anak. Kaya naman ayon sa netizen ay tila hindi na raw natuto si Meiko sa pagpili ng lalaki. Komento pa nila, "Naku po, lalo siyang lolokohin niyan. Hanapin niya yung tunay na magmamahal sa kanya. Hututan na naman niya ni Gray kung siya naman. For content pwede, pero kung magkakatuluyan, baka naman nagbago na siya. Nasa isip din yan kung totoo." Samantala, bukod kay Gray, may ilan naman nagsabi na baka ang foreigner content creator at model na si Paolo Marco, na kilalang boyfriend o ex-boyfriend ng content creator na si John Masong, ang bagong boyfriend ni Meiko. Ngunit sa ngayon, tikom pa rin ang bibig ni Meiko kung sino nga ba ang lalaking kasama niya.